Mapagpalang hapon sa lahat-lahat. Shout out na lang po mga kamusang. Narito po tayo sa uh, sapa. May kasama akong partner ko. Gustong sumama eh. Shout out na lang po sa lahat-lahat mga kamusang. Yan. May nakuha po tayo na buto. Ang pakay natin dito, kukuha ng sinukuang itim. Mamaya, akyat tayo doon. Ito yung buto mga kamusang. Ito yung tinatawag sa amin dito, udom. No? Yung udom na tinatawag mga kamusang, part ng suso. Oh. Ayan oh, suso. Ayan na lang natin. Yung udom mga kamusang, kumbaga sa amin dito, hindi maunahan sangdungan. Pero sa pag sa Tagalog naman, uh, hindi po kayo mabati. No? Ito yung protection rin po sa palaging nababati. Mahina yung ano, yung dungan kung Ilonggo. Ewan ko ba sa Tagalog, tama ba bati? Ayan po. Hirap maghanap ng ano dito eh. Ng perfect talaga na naging ano na siya, no. Yung nakita natin na shell na sira ay ano na po, no? Marami po tayo nun. Nakakarga na po tayo sa ating haligi ng bahay. Tara, kuha na lang tayo ng sinukuang itim. Ubos na kasi yung sinukuang itim ko. Shout out na lang pala sa sa kumuha sa gamit kanina, no. Ayan, uh, yung mga followers ko sa TikTok. Shout out na lang sa inyo mga bro. Maraming salamat sa pagtiwala sa pag uh, kuha ng gamit na galing sa akin. Ayun. Kukuha na lang tayo ng sinukuang itim. Tapos yung ano ko, ay, yung Santo Ara ko ay paubos na rin. Next time na lang siguro. Next time na lang tayo kukuha ng Santo Ara. Ano na lang muna, sinukuan.
Matagal na hindi na napuntahan dito eh. Kaya ano na, medyo ano na yung mga ano dito, mga kahoy, masikip na yung daan. Okay, andito na tayo sa sinukuan. Sinukuang itim. Ito mga kamusang, ito yung sinukuan. Ito yung dahon ng sinukuang itim. Pag uh, tiniklop po ito, perfect po yun. Ayan po, parehas yung, yung shape. Ito mga kamusang, naalala ko yung yung bayaw ko na lalaki. Nung bata pa ako, nagtitinda siya po ng ano, ng ng mga isda. Nagbubulante ng mga isda. Ito yung nakikita ko sa wallet niya. Nilagay niya sa wallet. Yung umuutang sa kanya, every week kasi naniningil yung bayaw ko. Maganda naman po yung ano niya, yung yung pagpautang niya kasi lahat naman po nagbabayad. Kahit dahon po yan ay subok na yan. At uh, ako mismo ang magpapatunay sa inyo na ito yung dahon na ito. Ito yung gamit ng bayaw ko nung bata pa ako. Hindi ko alam na ito pala ay isang sinukuan, no? Yan, parehas po ito na shape. Yan. Parehas yung sizes. Kahit ganito yung dahon ay may bisa po ito. At ito naman yung katawan ng sinukuang itim. Yan, medyo ano pa siya, uh, bata pa siya, no? At uh, ito naman yung malaki. Ayan po, sinukuan po yan. Ayan po yung pinagpuputulan namin. Mapagpalang umaga sa lahat-lahat mga kamusang. Shout out na lang po sa lahat-lahat, sa mga solid supporters natin sa YouTube channel dyan. Shout out. Shout out sa mga ano natin, sa mga followers natin sa TikTok. Shout out na rin po sa followers natin sa Facebook. Ayan mga kamusang, nagbabalik po tayo. Ah, kahapon dito kami galing. Kasama ko yung partner ko. Hindi ako nakapagdala ng mga uh, shell na naging bato na, no? Naging fossilized na. Uh, kasi po marami po akong mga karga na mga sinukuang itim at mga Santa Catalina. Kaya kukunin na natin ngayon yung tinago natin na mga mutya, mga libo na shell. Marami po dito.
Kukunin natin yung ano. Shout out na lang po sa lahat-lahat mga kamusang. Ayun. Ayan po yung bakas, no. Ito yung yung corals, no. Corals po ito na, na nagiging bato na. Ay, nakalimutan ko yung ano, yung pangsungkit ko. Ito mga kamusang, oh. May dala po tayong bag kasi marami po yung naiwan natin dito at doon pa sa kabila, no. Ayan. Ito yung halamang dagat. Corals rin, no. Ayan. Ito. Iwan na lang natin to. Hanap lang tayo ng maliit. Ito. Ayan. Maganda to. Pang ano, pang display sa bahay. At ito, yung mga kabibi. Ayan. Kabibi po ito. Yan, ito yung nakuha ko kahapon, no. Ayan, kabibi. Ito, mga shell. Pwede itong mga basag na to. Ayan, oh, kabibi. Ayan po, mga kabibi. Ganito yung ano, ayan oh. Ganito yung itsura niya, yung mga itim na, no. Ayan. Pag malinisan po natin, makikita po yan ang kagandahan ng mga fossilized. Ito, talaba po ito. Talaba po ito. Ayan. Ayan po. <clears throat> Yan yung mga ano, naging fossilized na. Pwede po itong pangkarga sa mga ano natin, sa mga habak natin. Yung mga naging ano na, no, naging bato na. Ito, yung mga coral stick na ito. Ito po ay pwede pong pangkarga. Ito po yung ano, yung coral stick. Ayan oh. Ito yung corals. Ayan mga kamusang. Ayan. Dito kami sa bundok. Kukunin lang muna natin yung ano, no. Ah, yung nilagay ko. Yung tinago ko. Dami kasi yung ano, nakuha ko kahapon. Ayan. Napaka-imposible naman, no. Yung bundok ay mayroong mga mga shell dito. Ayan yung mga corals, oh. Yung mga basag na corals. Coral stick po yan. Kukunin lang muna natin yung ano, yung tinago ko. Ang dami po. Hmm, yan.
Yan, kung naririnig nyo yan yung ingay, yan po yung sapa. No? Ayan, dito na tayo. Ito yung iniwan ko. Ito maganda oh, coral stick. Ayan po mga kamusang. Yan yung nakuha ko, mga kabibe. Ayan, kabibe. Tahong po, no? Tahong. Ayan, tahong. Kabibe. Ayan po. Pag malinisan po natin yan, makikita yan yung ano, yung kagandahan ng shell. Ayan po, mga kabibi po yan. Perfect na perfect. Ayan. May ano pa no, may shell pa. Sa loob ay bato na. Ayan. Kung bababa ako sa, sa sapa, saglit lang. Akat muna natin, ha. Subukan natin sa sapa. Yan, dito na tayo sa sapa mga kamusang. May pagong oh. May pagong. Halika dito. Ayan oh, may pagong. Aalagaan ko to. Bigay ko sa anak ko. Oh, may pagong.
Hindi ko hindi kapit.
Ayaw mo? Iwan ko na lang to.
Hindi, galaan.
Ha?
Ikaw lang galing kapyot.
Eh, may gina-vlog ako.
Mangagat.
<laughs> Hindi ah. Dire lang oh, na direct lang. Takot eh. Yan.
Sure ka?
Paalaga ko sa anak ko. Gustong sumama ng partner ko eh. Ay, ang lalim pala. Madulas dito, ma ano tayo. Ah. Diyan ka lang. Saglit lang. Mag ano, survey muna ako dito. Yan yung ilalim ng sapa. Ito. Ito yung mga ano, mga halamang dagat oh. Halamang dagat po yan. Ay, pwede. Cut muna natin mga kamusang, maghahunting ako sa sapa, no. Ayan, God bless po. Dito na tayo sa sapa. May nakita ako ng hito. Hito na isda. Ang laki. Yan pumasok eh. Yan. Halamang dagat.
Lakas ng uh, agos ng tubig, sapa. Kaya medyo mahi nahihirapan ako mag ano, maghanap ng ano, ng mga libon. Subukan natin dito. Mga alamang dagat oh. Fossilize. Yan oh. Oh. Basag, ayos. Yan oh. Naging bato na. Nabasag. Pwede pa to. Ayan, tikong bibig. Ah, sinag araw pala. Yan, ang dami. Hindi tayo makahunting ng maayos kasi sakit sa mata. Lagay ko lang sa bag ko. Iwan ko lang bag ko. Dito na muna tayo pupunta. Naiwan na yung partner ko eh. Mag-isa na lang tayo sa sapa. Hanap tayo, makachamba pa tayo dito. Mas gusto ko sana na ako lang ang mag- mag-isa maghunting para yung isip ko ay hindi ako nag-iisip na may kasama ako. Kaso lang gustong sumama ng partner ko. Yun, lumilipad yung isip ko na baka may tao doon. Hmm. Post muna natin mga kamusang. Balik na lang tayo. Sakit sa mata yung ano, yung pagtitig natin sa tubig. Parang nahihilo ako. Balik na lang tayo sa taas. Sa bundok na lang tayo maghunting. Maganda sana kung sa sapa kasi hindi na tayo maglilinis, mag toothbrush toothbrush pa sa mga mutya. Lalim oh, abot sa sobra sa tuhod.
Next time na lang tayo maghunting kung ano no. Kung konti na lang yung tubig ng sapa. Masakit sa mata kasi. Ayan. Sana yung partner ko. Cut muna natin. Yan, balik na lang tayo sa ano, sa taas. Medyo mabigat na yung bag ko. <clears throat> Iniwan namin yung pagong, kukunin namin. <clears throat> Ayan, kunin mo na. Ang pagong. Oh, umalis.
Eh.
Ay, anak ng kalabaw. Ito yung suso.
Nahinay lang eh. Oh.
<laughs> Buhat niya pala yung bato eh. Pinatungan ko ng bato. Sige. <laughs> Ba, hindi para sa atin yon. May pagka-engkantado na pagong na yun ah.
Kaya yan ha?
Wala, ang bilis. Ang bilis. Mga anim na minutos lang kami nawala eh.
Daro na siguro na. Na siguro lagi.
Hayaan na lang natin. Baka ayaw talaga. Ayaw sumama. Ayan oh. Ano to? Talaba? Laki. Talaba nga. Nakadikit. Ang laki. Tingnan natin dito. Madulas yung tsinelas ko. Uy, ang laki. Tikom bibig oh. Ang laki mga kamusang. Ang laki ng tikom bibig. Saan pa?
Ano agyan man abi?
Ha?
Wala.
Dire lang tamagi. Ha, di ako kabutang sa bag. Ano? Oh.
Sige, sige, ito.
Okay. Uwi na lang tayo. Marami na yung nakuha ko.
Balik ito.
May nanay yun. Dito tayo siguro. Hunting tayo. Sapa. Cut muna natin mga kamusang ha. Ayan, babalik tayo. Dito na kami sa bundok. Ayan yung mga corals. Yun lang yung nakuha natin kanina, no. Yung dalawang libo na shell. Yan oh. Corals. Nine minutes na pala. Sige po mga kamusang. Ako po yung mga hunting na. Magpupokus muna tayo sa paghahunting. Maraming salamat sa lahat-lahat na mga supporters natin dyan sa YouTube channel at sa mga followers natin sa TikTok, sa Facebook. Uh, shout out na lang po sa lahat-lahat mga kamusang. God bless po mga kamusang. God bless po sa lahat.